Patuloy daw naiiyak ang mga DD shit. <laughs> Hindi nyo na daw kasi makukuha ang hustisya or ang gusto ninyo na hustisya <laughs> para kay Digong. Paano ba naman kasi kayo talaga ang humingi ng hustisya? Hindi ba nakakatawa? Nakakatawa eto mga kababayan natin na ginagago na nga, winawalang hiya na nga ng mga Duterte, tuwang-tuwa pa rin. Dito po sa amin, merong galit na galit sa akin dahil ako ay hindi DDS. <laughs> Kawawa. Nakakaawa rin tong mga to. Oh, ayan. Malabo daw yung interim release dahil ang una nga, malalagay sa alanganin sa kapahamakan, lalong-lalo na po ang pamilya ng mga victims. At ngayon, eto rin daw ay pwedeng makathreaten sa safety ng mga witnesses. Una na rin sinabi ni Digong, ng kampo ni Digong, na wala na siyang capability, kakayahan, na gumawa ng crime. <laughs> Parang inamin na rin, di ba? Matanda na daw kasi si Digong. Oh, ayan. Oh. So, paano yan? Kung manatili si Digong sa ICC or sa detention facility ng ICC, paano ang pagiging mayor niya? Sabi nga <laughs> ng ilan, ang kaso ni Digong kasi ay crimes against humanity. At sa ganyang kaso daw, wala parang napapagbigyan sa mga ganitong motion or sa mga ganitong petition, yung interim release. Siyempre, etong mga nasa paligid ni Digong, kahit yung pamilya niya, pinaasa pa rin ang mga fanatics nga ni Duterte. Yung isa nga, kuno ay maraming bansa na atat na atat tanggapin si Digong. Welcome na welcome daw yung mga bansang yon, sakali nga na maapruba etong interim release na ito. Yung mga ganyang statement, yung mga ganyang pahayag na itong mga nasa paligid ni Digong, sila po ang nagpapabigat lalo sa kalooban ng mga DDS. Pinaasa nyo ang mga DDS, pero alam nyo rin sa sarili nyo. Ngayon, lumalabas na rin ngayon na kuno ay may release order na, release paper na si Digong. O ayan, isa rin yan sa nagiging dahilan kaya lalong nauulol, <laughs> lalong nawawala sa sarili, lalong napapariwara itong mga DDS na mga kababayan natin. Kawawa talaga.